Yun, napapagod. So, diretso ko dito kasi ito yung Lingap sa Mamamayan. Last year, pinaglingap din nila ako na nakakataba naman ng puso kasi last year, ang nilingap, kung saan ako nila pinapunta, dun sa home na kung saan yung mga naka-retire na, yung mga walang mag-aalaga sa kanila, dun sila nandito lang yan sa Quezon City. So sila yung nilingap namin. Nakakatuwa kasi mararamdaman mo na maghahanap sila ng bibisita sa kanila o hahanap sila ng kamag-anak at uwi. It was like one episode. It was really an experience for me. And this time, ang lingap naman dahil din sa kaarawan ni Ka Eduardo, pagka ganun merong worldwide lingap. Natutuwa ako dahil ang kinonsider ay yung mga kasamahan natin sa entertainment industry, sa media, na I think first time to.
Opo.
Tinatanong nila kasi ako noon, sino ba sa kanila? Eh di syempre sabi ko lahat sila. <laughs> Di ba? Di ba kung may lilingapin ka, huwag na piliin kung sino lang, lahat na.
Oo.
So, yun lang. So, I am so glad you're here and I am grateful that there is this opportunity or merong ganitong okasyon na ginagawa tuwing kaarawan ni Ka Eduardo. So, salamat.
Yan, thank you po, Ma'am Wilma. I-settle down lang po namin ayusin ito and then we'll start with the distribution part.
Yun na tayo mga senior.
Si Laila na po.
Mga senior.
By Rose. Naku, by Rose, oh. First.
Go, go.
Bali dalawang
Opo.
Tapos, dalawa pala.
Kaya mo?
Kaya mo po, kuya?
Ay, dalawa pala po. Ay,
Mali eh.
Kaya niyo po kaya? Dalawa po.
dalawa po pala. Wait lang po. How? Kaya yan.
Kaya mo, Ate Nimfa?
Kaya po ba? Ito po, ito po.
Kaya yan, may handle eh.
Ay!
Basta may handle.
Kaya niyo po ba? Medyo mabigat po ah. May handle naman po, baka dito na lang po para safe.
Si Ma'am Wilma. Tatakpan naman siya.
Continue po muna kayo sa upuan. Kaya po ba? Ito po baka po bumigay kasi.
Tapos ano mo siya ng ano. Hindi, ayusin mo siya. Iayos mo. Ay, na yung supot ng ano.